Mga vintage na wall clock. Yung mga antique nandito na guys. Yung mga naghahanap ng mga antique. Ito rin, oh. Yun, maliit na gitara to. Tapos may piano rin sila dito binebenta. Dito. Ito, pasadahan natin to. Ano to? three fifty. Kaya ang lagayan siya. Ito naman maliit lang to na piano. Pang collector talaga. four eighty, mga ganitong box. Ah, makeup kit. Okay ah, one eighty pesos. Mga box na mga kaganda. Talagang pang collector item. Ito eight hundred ninety. Mabubuksan kaya natin to? Wow, ay ito. Yun yung loob niya.
Jewelry.
Mga jewelry, ano sir, no? <laughs> Lagay ng mga jewelry. Talagang mga, pag nabuksan, magugulat ka. Yung pala yung ano, mga makikita mo sa loob. Mga talaga pwede siyang lagyan ng kung mga special na mga gamit. Ito six eighty to. Kahoy naman to. Buksan natin. Ganda oh. Uy, ayos oh. Ito, itong hard na design, pwede mo pala itong buksan. Yan oh. Talagang natalino yung gumagawa nito. Yan oh. Yan. Ano pala to? Top drawer na maliit. Yan oh. Ito na. Kabiyahe na dito ako kayo sa may uh, Santa Cruz, Maynila. May papasadahan tayo ditong bilihan ng mga surplus na mga items guys. Mga Japan surplus na inyo mabibili dito sa Julian Surplus Shop. Tara guys, pasadahan natin. Samahan niyo ako guys sa mga pa panalo nila dito mga bagsak presyo, mga surplus shop dito sa may Santa Cruz, Maynila. Tara! Kaya guys, dito makita natin sa may uh, tapat ng, ng Rizal Avenue guys. Makita natin itong uh, surplusan guys. Oh. Itong Julian Surplus Sales Center dito sa may uh, J P Rizal Avenue sa may Santa Cruz, Maynila guys. Oh. Ito yung mga surplus na items sa inyo mabibili dito. Ito yung papasadahan natin sa ngayon. Oh. Mga surplus na items sa inyo mabibili dito. Ayan. Kaya ito, sa bungad pa lang, makikita natin itong mga ganitong items, mga second hand, mga surplus na items na inyo mabibili dito. Mga surplus. Ito. Eh, ito, yung mga sinturon sila dito. Ayan. Mga sinulid. Ayan sila dito, mga sinulid. Pero yung mga ganitong items, meron dito guys. Oh, yan.
Meron din ditong mga makaong. Available din yung mga makaong dito. Ito mga frame. Meron din dito mga frame. Uh, mga bola, mayroon din, no? Ayan. Lens glass. Oh, ito yung mga pang cellphone, mga salamin, mga wallet, meron din dito guys. Yan dyan guys, oh, yan, two fifty yung mga ganyan. Yan. Tapos mga maleta. Yan, marami sila dito mga maleta na available guys. Oh. Mga travel bag. Yan, marami. Tapos may mga ano rin dito mabibili guys, oh, mga kutsara, mga basong maliliit. Yan. Ayan, mga baso. At mga ito, ceramic, mga ceramic to sir, no? Mga magkano sa ceramic? Ito mga ceramic plate. Ayan, mga ganyan. Mga ganito. two hundred fifty pala yung ganyan. Ayan, mga ceramic plate guys na napakadami dito. Mga ceramic plate, ayan, no? Hanggang doon, yun. Uh, may, may mga bag sila dito. Ito, may meron din mga ah, ito, sa mga ano, sa, sa camera, ano, sa cellphone, ay sa pang cellphone, ay pang ano guys, sa mga camera guys, meron sila dito. Cellphone zoom, cellphone stick, ah, kaya yung uh, camera stick, ayan, two hundred fifty pesos, yan. Yun, pasok tayo dito sa loob guys. Ito sa, sa loob. Yun, ito yung mga ano rin, mga gitara, mga bag, yan. Meron dito. Yan guys. Pasok, pasok tayo dito sa loob guys. Dito. Ito yung mga nakikita natin dito. Mga gloves to ah. Na pang, pang, pang baseball, oh. Mga gloves sa gamit sa pang baseball, meron dito. Yan. Uy, ano to? Mga D V D tape. Pang uh, ano na to? Mga vintage. Yung mga D V D tape. Tapos mga wall clock, meron din sila dito guys. Mga wall clock. Yan. Wall clock. Bilang napadami rin ang wall clock dito. Meron din mga alarm clock guys. Meron sila dito mga alarm clock.
At mga wallet din na mayroon dito. Ito naman guys, mga thermos to o kaya mga tumbler, mga stainless na tumbler. Yan, may mayroong malalaki, and then meron din maliliit na mga tumbler. Yan, oh, maliliit na mga tumbler. Dito naman may mga frames, mga helmet. Available din dito yung mga ganitong helmet guys. Helmet sa bike. Meron dito. Mga takip ng mga kaldero, meron din sila dito. Stainless pa to. So dito mga gold plated din. Yan. Doon may mga baseball bat. Yan, may mga baseball bat na mabibili kayo dito guys. Yan, baseball bat oh. May mga raketa din. Maka maghanap ng mga raketa, meron dito. Ayan, marami sila ditong stock ng mga raketa. Ito, ganda nito, oh. Mga stainless plated pa, mga Japanese na mga uh, imbakan ng mga pagkain. Ayan. Ayan oh, guys, oh. Mga ano sila dyan, mga wall clock oh. Mga vintage na wall clock. Vintage na wall clock ah. Ayan, available dito, mga vintage na wall clock guys. Ayan. At mayroon din dito mga cooler. Mga cooler sila na available. Napakadami mga cooler guys. Ayan, mga relo, mga bag, wall clock. Ayan, ang dami. Mga wall clock ay mobility. May mga raketa sila dito. Yan. Yan, may mga bola din doon. Oh. Yan, mga bola guys. Yan. Iba't ibang design ng mga bola. Mayroon dito. May gusto man ng payong, mayroon din. Yan. Ayan, napakarami rin mga bag sila na i-display dito sa Julian Surplus Shop dito sa may Santa Cruz, Maynila. Ikot tayo dito guys. Oh. Pasada natin itong napakarami nila dito mga surplus ng mga items. Yan. Ito. Ito.
two hundred fifty pesos. Pabilog to. Parang food keeper o lagay ng mga jewelries, pwede rin dito. So, may maliit din dito guys na electric bike. Yan, hindi battery na bike. Pang, pang kids. Ito, may mga blender din dito. May mga kitchen, um, o kaya yung um, electric kettle guys, oh. Stainless. Matibay yan, Japan. Mga Japan to guys, oh. May piano rin dito. Yan, available din yung kanilang piano dito. May mga amplifier din doon, oh. Yan, mga amplifier. Isang set na rin yun. Yan, with speaker na rin yan dyan. Yan, amplifier. Divider with stainless na. Yan, oh. Ito, ano to, mga adapter. Tayo dito, may mga tsinelas dito. Ah, mga alfombra. Dito marami sila dito mga ano, mga ito mga glass na na ano, pwedeng lagyan ng mga ano to, mga bulaklak at napakadami pa dyan, oh. Ito mga vintage. Check natin dito guys. Baka may mabasag. Dandaan lang tayo, baka may mabasag. <laughs> Kaya tagpaalam lang tayo dito. Ayun yung mga vintage na mga wall clock, oh. Yan, mga globo. Meron din dito. Ito, napakadami guys, oh. Yan. Si uh, isda naman to. Ito naman to mga, yung salamin na to, one thousand five hundred. Yeah, one thousand five hundred.
Yung mga antique nandito na guys, yung mga naghahanap ng mga antique. Antique shop na rin to. Ayun, may wall pa rin sila dito na vintage na rin. Oh. Ayan. So guys, ah, uh, ikutan, paikutan natin ang ating camera para kung may magustuhan kayo dito, pwede nyo sadyain to sa may Santa Cruz. Yan. Ito rin, oh. Yun, maliit na gitara to. Tapos may piano rin sila dito binebenta. Napakadaming antigong kagamitan dito guys, oh. Sa mga antique collectors nandito. Ito, pasadahan natin to. Ano to? three fifty. Kaya ang lagayan siya. Ito naman maliit lang to na piano. Pang collector talaga. four eighty, mga ganitong box. Oh, makeup kit. Okay ah, one eighty pesos. Mga box na mga gaganda. Talagang pang collector item. Ito eight hundred ninety. Mabubuksan kaya natin to? Wow, ay ito. Yun yung loob niya.
Jewelry, ano?
Mga jewelry, ano sir, no? <laughs> Lagay ng mga jewelry. Talagang mga, pag nabuksan, magugulat ka. Yung pala yung ano, mga makikita mo sa loob. Mga talaga pwede siyang lagyan ng kung mga special na mga gamit. Ito six eighty to. Kahoy naman to. Buksan natin. Ganda oh. Uy, ayos oh. Ito, itong hard na design, pwede mo pala itong buksan. Yan oh. Talagang natalino yung gumagawa nito. Yan oh. Yan. Ano pala to? Top drawer na maliit. Yan oh. Ito naman oh, itong mga lagayan naman ng mga bulaklak meron dito. Yan oh. Napakadami ito yung mga ganyan, metal. Ito naman ay mga glass. Lagayan din ng mga bulaklak. At dito guys, oh, may nakita din tayo dito ang cute na so guys, oh yan. Sulit guys ah, yun yung mga antique shop dito. Dito sa may Julian Surplus Shop. Ito yung may mga ano rin dito. Yan, elepante. Yan. Ito naman parang Shiba. Tapos ito ay eagle naman to guys, oh. Then five hundred yan binibenta. Tapos may mga wall clock din sila dito. Yan. Mga wall clock na antigo. Napakadami guys. Ito may Buddha rin dito. Yan, yung kanilang Buddha.
At dito sa malaking ano na to guys, malaking divider, nandito yung nakadisplay yung iba't ibang klase ng mga image. Mayroon naman dyan yung ayan, ah, unggoy, tapos Buddha, ayan. May owl, may eagle. Um, dito naman ay mga base naman siya na pwedeng paglagyan ng mga bulaklak. At dito naman yung si Buddha, yung mismong nakaupo si Buddha, naka, meron yung salamin, two thousand five hundred. Ito naman yung kanyang base, six eighty. Yan. Ito may owl din dito na white. Yan. Makikita natin. Ito, ang gaganda ng mga dito, mga antigo yung design. Ito may six eighty na lang yun dito. six eighty pesos. Yun. Ito, galing ito. Ito. Yun. Mabubuksan din pala ito. Yan. At ito pa oh, may mga antique din na mga ano dito. Mga makikita natin na mga bowl, mga plato. Ito naman oh, kakaiba. Kalesa na napakadaming mga talagay na mga bowl. Yan. Ito malaking paso na rin to. Wala lang kung talagang paso yan o anong lagayan yan guys. So kayo na bahala dyan. So hindi ko masyado kabisado dito. Makikita natin dito yung mga ganito din, magaganda oh. Mga gandang mga design, mga antique collection, collectibles. Yan. Ito naman guys, so mayroon din sila dito mga ganito. Mga base six eighty, mga banga guys oh. eight hundred fifty. Yan, ito naman one thousand. Ito yung mga kettle guys, yun. Napakadaming mga kettle dito. Mga antique na mga kettle dito. At ito naman oh, mga elephant. Yan, napakadami ah. Hanggang doon oh. Yan. Sulit na sulit dito guys. Yan, napapasadahan ko lang to guys ha, yung mga mabibili nyo dito. Yan, mga, mga collectibles items na inyo mabibili dito sa Dulian uh, Surplus Shop. Yan, napakadami.